For today's videos, magluluto ako ngayon ng sisig. Yan. Sisig.
Ang buko, buko talaga to. Buko talaga to. Dapat tikas, makikita ang buhok mo pagkababa. Tikas dapat.
Sayang, kailangan nating saidin.
Ano? Paano? So, hello. So, ngayon guys, nagluluto si Daddy ng sisig. Masarap yung guys.
Harap.
No, ala.
At syempre, ito na ang ating lutong sisig yan.
No. Pa.
Napakasarap. Guys, panoorin nyo ang video ito.
Ganyan.
Simpleng lutong bahay lang pero napakasarap ng sisig na to. fifty-five lang ito sa tindahan. At syempre, hindi mawawala ang ating sibuyas. Ayan. Simple lang ang luto nito. At syempre, para mas masarap ang ating sisig, hahaluan ko ito ng organic na itlog. Yan, malalaki. Hahalo ko yan para mas masarap. Syempre, ang ating bitchin, Ajinomoto, at Magic Sarap, paghahaluin natin yan para mas sumarap. Ngayon, babaakin ko itong itlog. Ang laman ng dilaw nito, dalawa. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, dalawa. Siyempre, dalawang itlog ihahalo natin. Ayan. Ayan, dalawa itlog, oh, dalawa. Ayan, dalawa. Ah. Hmm. Kung makikita ninyo, ang dilaw na itlog niya ay dalawa. Ayan, oh. Ayan, dalawa. Kaya pag magluluto kayo ng sisig, kailangan organic na itlog ang gagamitin niyo. Ano, dalawa, oh. Isa. Dalawa. Ang laman ng isang itlog, dalawang dilaw lagi. Siyempre, titimplahan natin ito ng kaunting bitchin at kaunting Magic Sarap.
Yan. Sabay natin hahaluin. Ito ay lutong bahay, original na sisig. At ngayon, mag-iinit tayo ng mantika.
Mantika, guys.
Ayan.
Bon, kita mo bon si Daddy. Nagbablog si Daddy. Kita mo si Daddy. Ikaw.
Siyempre, paiinitin natin yan. Mantika.
Daddy.
Ayan. Sisig.
Ay, pangit naman. Ay, po, po.
Yan. Original na sisig. Yan o.
Pulo. Pwede man pink. Itamo ang
Sisig Master sa Kusina.
Kita mo ang sandals ko, bon. Tistahan naman ang sandals ko.
At maraming maraming salamat sa lahat na nanonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V.
Tistahan mo ang sandals ko.
Please subscribe, like, and share ng video.
Nang mo kami.